Laban lang, balang araw makakamit mo rin yung tagumpay na pinangako mo sa sarili mo. Focus ka lang sa goal mo. Huwag mong pansinin ang mga taong mapanira at walang namang ambag sa buhay mo. Huwag ka makikinig sa taong negatibo. Tuparin mo pangarap mo dahil ikaw ang makikinabang, hindi sila. Ang problemang nararanasan mo, malaki man o maliit, dapat mong ipagpasalamat kasi ganun kalaki ang tiwala ng Diyos sa iyo na alam niyang kakayanin mo. Walang nag-go-grow sa comfort zone, kaya you need to move forward. Naniwala ka sa sarili mo na kakayanin mo lahat dahil marami ka nang kinaya at kakayanin pa. Minsan maraming bagay na binibigay ang Panginoon sa'yo na hindi mo naa-appreciate kasi mas naka focus ka sa gusto mo lang, pero hindi sa gusto ni Lord para sa'yo. Minsan mas naka focus ka sa wants mo, kesa sa needs na binibigay na ni Lord sa'yo. Ang problema ay hindi binigay para ikaw ay sumuko, kundi para patatagin ka.